July 2024, nag-resign ako sa Department of Education. Ano yung isang rason sa sinabi ko? Ang sinabi ko doon, wala namang ibang nagdidesisyon sa budget eh. Si Martin Romualdez lang at si Zaldy Co. 'Diba? Nung nagsalita ako ng ganon, hindi sila sumagot, hindi nila dininay. Ang sinabi lang ni Zaldy Co, ano, shimenet, shimenet siya dyan. Shimenet ka, hindi ka makauwi ng Pilipinas dahil lilitsunin ka dito. Ay, doon pala. Nasa Japan tayo. Sabi ko, ang ginawa nila sa amin, sa Department of Education, sabi nila, House of Representatives ang magsasabi kung saang distrito pupunta ang school building program. Sabi ko, hindi pwede, may department order kami eh. Kailangan niyo sundin yung mga requirements. Sa susunod na taon, ayaw na nila sundin yung requirements. Yung ginawa nila, pinaghati-hatian nila per legislative district, inattach nila yung paghati-hati nila sa budget. Sinabi ko na ito noon, parang maalala ko 4 billion. Nilagay nila sa, kinuha nila sa repairs, nilagay nila sa school building program. Nilipat lang nila ang pera, walang bagong pera. Nilipat lang nila, dinagdag nila doon, tapos sinali nila sa pinaghati-hatian nila. July 2024, magsisimula na ang pakikipag-usap sa Kongreso sa budget. Hinihingan na ako ng signature ng Undersecretary, Chief of Staff namin. Sabi niya, pirmahan, kailangan mo magdesisyon, pirmahan mo. Sabi ko, anong sinabi doon? Pareho din ba sa nangyari nitong nakaraang taon? Sabi, oo, ganyan din ang mangyayari. Sila din ang magsasabi saan pupunta na distrito. Hindi ko kayang pumirma. Sabi niya, ano ang gagawin mo? Hindi ka pwedeng umalis. Dahil kapag umalis ka, babanatan ka nila. Hindi ka pa nga nakaalis, binabanatan ka na. Kakapanalo mo pa lang, lumabas na ang witness ni Trillanes at sinabi, kasama ka sa Davao Death Squad. Nakaupo ka na cabinet secretary, lumabas na si Liza Marcos at sinabing, you crossed the line. Pag umalis ka dyan, yan lang yun ang nagpipigil sa kanila. Yung posisyon mo sa DepEd ang nagpipigil sa kanila na hindi ka todohan ng atake. Hindi ko ibibigay yung pirma ko.